Ah, smile ka, smile. Bakit yung ano, ganda. In love na in love kasi ako sa asawa ko ngayon. Gandang-ganda ako sa kanya. Mukha niya talaga si Georgina Wilson. Nay!
Ay, Diyos ko naman, hanggang dito ka naman.
Nay, Nay. Smile.
Bakit?
Smile.
Oh, binibini.
Ay, ganda. Nay, ganda. Bagay sa'yo. Sa wakas. Kahit ako rin yung pinakasalan ko. Eee, ganda, oy, ganda, oh. Smile. Nice, smile. Nice smile. Yeah, show your teeth. Sa wakas. Ganda, Nay. Ganda.
Ganito ba?
Ganda bagay.
Niloloko mo lang yata.
Hindi nga, bagay nga. Ako nga nagpapatanggal sa inyo, eh. Sa buwisit ko, gusto ko nang tanggalin mag-isa yan, eh.
Ikaw.
Ako na nga magtatanggal.
Kaya mo na si doktor.
Ay, ganda. Smile, nanay. Asa, asa. Ang ganda.
Few inches later.
Ayan, dinner na kami. Hey, smile. Ganda ng ngiti. Nay, ang pakiramdam na kumakain ng walang brace?
Sarap.
Sarap, walang sabit, ano? Kasi tingnan niyo yung ulam namin, sinigang na baboy. Kadalasan kasi, dati kasi may brace din ako eh. Yan, pero yan, matinga yan, di ba, Nay? Sumasabit yan.
Lalo yung mga laman-laman
Eh, mga laman na ganyan, no? Sige, sige, subo mo nga.
Ayan, sarap na siya. Wala na sumasabit eh.
Wala na sumasabit. Sarap. Ah, ganda mo, Nay. Ganda mo. Ang ganda. Bagay sa'yo.
Tsaka nakakangiti na ako nung ganyan lang.
Eh, <laughs> kasi dati lumalabas yung brace mo. Ano? <laughs> Tama ba ka? Ay, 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 bagay. Ganda mo, Nay. Smile. At lagi ka na nakasmile. Ayan. Ganda, oh. Ganda.
Ay, ano ba? Ano ba?
Bakit ba natutuwa ako eh? Ang cute mo kasi. Eh. Fiona, look at nanay, so pretty.
Nailang ako. Ano, anak mo ay sina. Okay na.
Ay, ganda nanay, no? So pretty.
Kaya ba?
Ang ganda kasi. <laughs> Smile. Ngiti, ngiti, ngiti.
Sige lang na.
Ngiti, ngiti. Gusto ko na makita. Ay.
Ang ganda.
Kaya bahala ka. Papakabit ko ulit to.
Wow, huwag papakabit.
Ano? Nailang na ako.
Titignan ko na paano.
Lobo.
Sige, titignan ko na, tita. Ayan. Sige na.
Huwag na.
Sige na. Uy, ganda. <laughs> Ganda. Ayan, mga bayaw, kitang-kita nyo na may ngiti ko. Kilig na kilig ako sa asawa ko ngayon. Sobrang ganda niya. Nakita nyo may itsura niya, di ba? Pinatanggal na niya yung brace niya. Ayan, tatanungin ko kayo, ano mas bagay? May brace o wala? Bagay din naman yung may brace, kaso matagal ko na kasing gustong patanggal sa kanya yung brace niya na yun. Huli niyang tinanggal yun nung kinasal kami. 2018 pa yun. 2018, nagkakilala kami, may brace na siya. Tapos pinatanggal ko nung kinasal kami. Tapos pagka panganak niya kay Ate Fiona, pinabalik niya. So ito ngayon, papakita ko sa inyo kung ano mas bagay, yung mga picture namin dati. Papakita ko sa inyo kung ano mas bagay, yung may brace siya o wala. Ayan, ito yung picture namin nung kinasal kami. Ano to? October 2018. Ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda, oh, parang si Georgina Wilson, no? Pero medyo payat siya dito kasi pinagbubuntis pa niya dito si ano eh, si Fiona. So, ito, ayan, oh, ganda, oh, Diyos ko. Gandang-ganda ako dyan. Tapos, ito, ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda, ang cute, oh. Nakanganga, nakanganga, oh. Georgina Wilson. Comment nyo mga bayaw kung ano mas bagay sa kanya, may brace o wala. Ayun, oh, uy, Diyos ko, parang model. Ganda, oh. Pero payat pa siya dyan. Tapos, ayan, oh, uy. Ganda. Ayan, tapos ayan, yung may brace siya. Maganda pa rin naman. Maganda pa rin naman yung asawa ko kahit may brace. Kaso mahirap lang kasi minsan sumasabit. Tapos pag nagkikiss ka, may kung ano-anong tinga yung mga nakukuha ko. Bubusog tuloy ako. So, ayan pa. Ayan, oh, may brace. Oy, ganda. Parang high school. Alam ko kasi sa nagbe-brace, 2 taon lang eh. Kaso sa kanya, 6 na taon na kami magkakilala, may brace pa rin. Ayan, oh. Ayan si Ate Fiona. Look, oh. Ate Fiona, that's you.
It's me.
That's you, right? Ay, may brace na uli si, ano.
I'm baby. Some babies.
Because you're a baby. Pero nung pinanganak niya si Fiona, ayan, si Fiona rin to.
I saw my baby. My baby from Nani's tummy.
Ay, when you were born, oh, ayan, si Ate Fiona yan.
From Nani's tummy.
Oh, ayan, wala siyang brace dito. Diba?
Yeah.
At Fiona, I'll ask you, ano mas bagay? May brace o wala si nanay?
No brace.
Ano? No brace?
No.
O, narinig nyo, kahit si Fiona, sinasabi mas bagay yung no brace. Pero may brace o wala, ang mas bagay kay Chin, ako. <laughs> In love na in love ako. So ngayon, tatanungin natin yung asawa ko kung ano feeling niya nung wala na siyang brace. Ayan. Tara, samahan niyo ako. Ayan, puntahan ko lang si yung asawa ko. Sobrang ano, in love na in love kasi ako sa asawa ko ngayon. Gandang-ganda ako sa kanya. Mukha niya talaga si Georgina Wilson. Nay!
Ay, Diyos ko naman, hanggang dito ka naman eh. Ano ba?
<laughs> Titignan ko lang yung ngiti mo.
Tumatae ko!
Titignan ko lang yung ngiti mo.
Umalis ka dito, tumatae ko!
<laughs> Eh, smile. Pati na, smile. Ang ganda, ganda mo, Nay.
Tae. Ano ba? Umalis ka dito, tae ko!
Hindi, tatanungin kita kanina. Tinanong kita nung habang kumakain. Ano feeling?
Oh.
Eh ngayon, ano feeling ng ano, tumatae na wala ng brace?
Tayo naman, ang tae ko, Diyos ko.
Ang ganda oh. Ano feeling na? Ano feeling ng...
Ay, ganun pa rin. Wala naman sa puwet ko yung brace eh.
<laughs> Ano?
Ay, umalis ka na dito.
Ang ganda mo! Tiyo, ang ganda mo! Eh, tiyo, ang ganda mo kahit tumatae ka.
Umalis ka na. Umalis ka na dito. Visit ko.
Ang ganda mo. Smile!
Umalis ka na.
Ay, ganda pa rin.
Bahala ka talaga. Papabalik ko na to.
Wag! Ang ganda mo.
Umalis ka na dito.
Baho.
Tumatae.
Maganda ka pero mabaho pa rin. Gago!
Dali na.
Few inches later.
Nay, Nay, saan ta?
Oh. CR ako.
<laughs> Smile.
Ito na naman to. Nakakainis.
Wait lang, wait lang. Ay, hindi pa tayo nagagawa eh.
Ano? Ano?
Hindi pa ako nakapag-picture sa'yo. Pa-picture na, wala pa tayong picture ng wala kang brace eh.
Oh, sige, tara.
<laughs> Ganda, parang artista. Eh, wait, pakita mo yung ngipin. Ayan. <laughs> Ah, smile ka, smile. Pakita mo yung ano, ang ganda.
Visit talaga to.
Ah, smile ka, smile. Isa pa, isa pa. Ay, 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 pakita yung ngipin mo. Ay, ganda.
Okay na yun, okay na yun, tayo.
Isa na, last na, last na. Last na, ay, ganda talaga.
Oh, tama na.
<laughs> Napakaganda.
Few inches later.
Ganda talaga ng asawa ko. Nay. Nay. Ganda mo talaga.
Ano nakakainis naman ko.
Ang ganda mo. Nay.
Sige na na.
Ano feeling ng ano? Wala nang brace pag nagto-toothbrush?
Ay, ganun pa rin.
Ano?
Ganun pa rin.
Anong ganun pa rin?
Mas madali na ito,
Aha!
mas madali na ito, bro.
Ah, dali na i-toothbrush. Ganda mo. Eh, ang ganda mo. Ang ganda mo talaga. In love na in love ko sa'yo. Picture muna tayo. Picture, picture. Ano sa'yo yung toothbrush mo?
Wala na.
Last na, last na, last na. Ito naman, ganda-ganda lang ako sa'yo eh.
Mm.
O, last na. Ganda eh, ganda.
Mm.
<laughs> Ah, last na, last na.
Mm.
Smile, smile.
Mm.
Love you.
Mm.
Puso, puso.
Mm.
Puso. Bastos. Pero ganda mo na eh. Love you.
A few moments later.
Ganda talaga ng asawa ko. Ay, natutulog. Ganda. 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 Ganda talaga pag walang brace. Pero oras na. Sleeping Beauty. Oh. Ganda. Oh. Kahit natutulog, ganda pa rin. Kahit natutulog, ganda pa rin. Pero hindi ko makita mabuti. Wait lang ah.
Tay, anong ginagawa mo?
Ganda. Ito naman, ganda-ganda lang ako sa'yo, Nay. Ganda mo talaga, wala nang brace.
Tay, ano ba? Tay, ano ba?
Ganda.
Tigilan mo.
Ganda. Hindi, tatanong ko lang. Nay, ano feeling na natutulog na walang brace?
Inis na. Iinis na ako, tay.
Ito naman, ang ganda-ganda mo nga eh.
Tigilan mo na.
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Ano?
Picture muna tayo. Picture bago.
Titigilan mo na.
Matutulog na rin ako. Picture muna to.
Naiinis na ako sa'yo. Bahala ka bukas talaga. Papalagay ko na to.
Oh shit, not good.
Ito naman. Sige na. Smile, smile. Smile.
Bahala ka na yan dyan.
Ito naman, oh.
Tigilan mo tayo.
Ganda. I love you, Nay.